Yun. Ah, grabe. Grabe talaga sila magbagsak ng maleta sa ibang lugar talaga, no? So, this video guys, makikita nyo talaga kung paano talaga sila nagbababa talaga ng maleta. So, grabe. So, dito mo feel mo talaga na, kung kasi siya eh, yung sa ibang lugar kasi, is talagang mahirap din kasi talaga yung trabaho talaga namin talaga as a airport ground handling. Talagang mabibigat talaga ng maleta talaga. So kami, kung nakikita yung mga previous video ko dito sa Japan, yung mga last na pinost ko talaga, is talagang nasusugatan talaga ako dito sa mga maleta talaga. Kasi naglalaglagan yan eh sa loob ng container eh. Kasi gawa ng galing sa taas, hindi natin alam. Nagkaganon-ganon yung mga container, yung mga maleta, nagsishake-shake din yan siya. Kaya pagbukas mo, di mo maiwasan nahulog yung mga maleta. Kaya pagbukas mo pa lang, talagang nahulugan ka talaga ng maleta. So talagang dito na ako bumilib talaga sa Japan talaga kasi talagang iniingatan talaga nila yung mga maleta. Grabe. Kasi ako nga dito talagang for the sake na hindi mawasak yung maleta nyo. <laughs> Nagkakasugat-sugat yung mga paa ko kasi nahulugan ako ng maleta. Ako yung nagsasacrifice. Yung minsan pa, yung hindi nahulog sa paa ko dito sa katawan ko. Para lang hindi mawasak yung maleta. Legit yung Japan. Talagang iniingatan namin yung maleta nyo guys. For the sake na hindi masira.